Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa kasalukuyang sitwasyon ni Klay Thompson sa trade, at ang balita patungkol sa bagong big man para sa G S W. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa sitwasyon ni Klay Thompson ngayon sa Dallas Mavericks. Alam naman nga po natin sa ngayon mga kabowlers na kasalukuyang mainit nga si Klay Thompson ngayon sa buong liga dahil sa paggawa sa kanya ng Dallas available sa trade market. Kumbaga ini-explore nga po mga kabowlers ng Dallas Mavericks ang maaring maging trade situation ni Klay Thompson. Kaya naman kung susumadahin nga natin, mga kabowlers, malaking problema nga ito para kay Klay Thompson sa kanyang kumpiyansa, dahil na rin naman sa apektado na nga siya kung sakasakaling matuloy ang kanyang trade patungo sa ibang kupunan. Para nga sa kaalaman ng lahat, isa nga po mga kabowlers sa dahilan kung bakit napagdesisyonan ng Dallas Mavericks na i-trade si Klay ito ay dahil na rin naman sa sobrang mahina na nga po ngayon ang kanyang performance na siyang namang hindi na masyadong napapakinabangan ng Dallas Mavericks ngayon. Bukod pa dyan, malaki nga ang posibilidad na kumuha na agad ang Dallas ng panibagong mga player na maaring makatulong sa kanila na makaangat muli sa sa kanila sa Western Conference standings. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balita patungkol sa panibagong big man na maaring kunin ng Warriors sa ngayon. Kasabay nga po mga kabowlers ng pagkakaroon ng trade scene ni Klay Thompson ngayon sa kupunan ng Dallas Mavericks ay mayroon pa nga pong isang big man na maaring makuha ng Warriors ngayon. Ito nga po mga kabowlers ay si Daniel Gafford na masasabi natin mga kabowlers na isa nga din sa mga player na ginawang available ngayon ng Dallas Mavericks sa trade. Masasabi nga natin mga kabowlers na mataas ang porsyento na kunin ito ng Warriors, lalo pat kailangan nga talaga nila ng at least seven feet center na aggressive at maasahan bilang isang defender at offensive player na center. Wala na nga pong ibang plano ang Dallas ngayon kundi iwan sa kanila ang ilan sa mga batang player at hubugin ito para sa kanilang future. Kaya naman nakahanda nga po ang kanilang front office na magtanggal ng ilang mga manlalaro na mahina na ang binibigay sa kanilang impact. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, mahina rin naman nga po ang kanilang front court kahit mayroon silang bagong sentro, kaya talagang kakailanganin ng Warriors ngayon ng panibagong adjustment para sa kanilang lineup ngayong season. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.